Ayan, good day mga guys, mga kasuki. Ah, dito ako ngayon sa Quiapo.
Hello, good morning.
Commute lang tayo ng commute. Dumaan muna ako sa ano, kay Mother.
Nandito kami sa almusalan ni ate.
Ayan, yung paborito kong kinakainan. Ngayon, alam na this kung anong order ko.
Naka-live tayo sa YouTube ni, ni Kuya.
Pansit. Ang maganda ngayon, natutuwa ako kay Mother kasi ang laki ng sabaw. Wow, marami. Ayan, siyempre, kain muna tayo. Ayan, mga kasuki. Pansit. Hmm. Kain, kain. Ayan. Dito maraming kumakain. Mabili dito kay la Mother. Ayan, o.
Okay. Ako rito.
Hmm. Subok tayo, subok. Ay, siyempre, sabaw. Sabaw. Dami, ano. Ayan, mga kasuki. Dito ako ngayon sa may, ano, Garcia Building. Ayan. Dito may mga bilihan na dito ng mga wall clock. Ayan, o. Iba't ibang design ng wall clock. Ayan. Dito tayo, ayan. Mga radyong maliliit. Ayan. Dito naman din. Ayan. Mga, ayan, mga wall clock nila mga guys, mga kasuki. Ah? Hindi, na, kasuhan ko sa vlog ko. Uh, minsan na vlog ko na ano ko na rin kayo eh. Ah, pasyal lang uli ako. Ayan, dito. Okay lang ha. Ayan, ito yung mga, uh, ito yung naitampok. Wag, ito yung naitampok ko na rin to sa inyo mga kasuki oh. Ayan oh. Mga klase ng wall clock machine. Ah, maganda siya oh. Ayan. Ah, depende sa, sa ano yan, sa presyo. Ayan, mga pang-wall na wall clock. Ito may mga relo rin sila. Ayan.
Meron na kayong malaking relo ni Keke.
Ayan. Mga Seiko, ayan. Karamihan to di mga di battery ano. Ayan. Oo.
Ayan. Mga affordable price din ito mga ito. Kayang-kaya ng bulsa. Mas, medyo mas mababa kaysa sa mga mall. Pero quality naman, magagandang klase. Ayan, Q Q. Ayan. Magaganda rin yan mga Q Q mga kasuki. Parang yung Valentino, yan, magkakapareho yan sila. Ayan. Ayan mga kasuki. Ah. Lakad-lakad tayo. Thank you ah. Ayan, mga shades. Ayan, bababa na tayo mga kasuki. Galing na tayo pala sa ano, kakatapos lang natin na uh, kumain. Medyo nagpalaman muna tayo kasi mamimili pa ako. At saka tayo pupunta ng uh, Kefrans. Ayan. So ito yun, yung Garcia Building mga kasuki. Ayan mga uh, kasuki, dito na ako, dito pa rin ako sa Raon. Ayan. Corner Avenida. Ayan. Ito yung Raon, yan. Hanggang doon yan sa Quezon Boulevard. So, papunta na tayo ngayon. Punta na ako ngayon doon sa bilihan ng mga pyesa. No? Ayan. Doon na tayo sa Avenida. Hindi ko dala yung kuwan ko, kasuki, yung uh, service ko, yung e-bike ko. Kasi naglolo ko yung ano, ah, uh, yung gulong niya. So may singaw. Ayan. Ayan, umikot lang tayo, no. Uh, dito yung daanan ng ano, papuntang, ayan, yung ng ito, ito, yung Garcia Building. Yan mga guys. Yan yung Garcia Building. Pasilyo na yan.
Mga branded paint kagaya ng Grey Jack,
Dito marami rin ditong mga kuwan, uh, bargain bargain. Yan, mga remote.
Ayan, mga salamin dito, marami rin dito. Sa Avenida, lalo na doon sa may Ongpin. Ayan, mga sound system, yan. Ah, marami talagang mga pumupunta rito. Galing sa iba't ibang lugar. Namimili. Dito talaga, Quiapo, yan, Divisoria, mga guys. Ayan, mga speaker. Ayan, mga maleta. Oh, oh sale sila, oh, sale. Mga gamit sa lagayan. Ayan, meron din mga relo, mga bargain, bargain. You know, uh, hindi nga tayo, hindi tayo nagpupunta ng ano, mga kasuki, ng Burautan. Pero dito sa Avenida, marami mga latag-latag din dito. Bago pa nauso yung mga Burautan, mayroon na rito. Mga latag-latag ng mga relo. Lalo na pag magbabandang tanghali na. Ayan, buhay pa pala yung National Bookstore. Ayan, kay Franz tayo. Dito sa Pasilyo. Yun si Kuya. Oh. Andun pa rin uli siya. Yung latagan niya ng relo. Ayan, kay Kuya, na-vlog ko na yan eh. Na-vlog ko na siya dati. Ayun yung latagan niya na yun. So, ayan, pasok na tayo sa loob. O, dito na yun, yung uh, Republic. Ayan, mga bilihan-bilihan dito. Ayan, nandito na ako sa loob ng Republic. Punta na tayo kay Franz. Ayan. Si Franz. Ayan. O yun o, si Pogi, shout out.
Good, good morning, sir.
Good morning! <laughs> Si kababayan.
Shout out kay sir.
O yun o, meron na rin palang saging dito. <laughs> Kasama sa tinda sa relo. Oh, rally, rari, nabubulol tuloy ako eh. Rari boy!
Saging na buhay ito. Kailangan ko saging na buhay.
<laughs> Oh, shout out sa mga tindero-tindira ng plants.
Ang laki na ng tenga mo pala, parang radar. Laki naman tayo
Ayan, tayo order muna.
Pakita ka.
Ay, mga guys, mga kasuki. Ayan sila. Okay. Ayan oh. Shout out! <laughs> Busy.
Yan, uh, mga guys, mga kasuki. Nandito pa rin ako sa ano, may ito sa Recto na ako, sa Recto. Ayan yung M R T. Ayan, nagpagawa muna ako ng salamin doon sa kay suki natin. Nagpakabit ako ng salamin. Nakapamili na rin ako. Yan, galing kay Franz. So, may nakita ako dito kay Kuya. Ayan, oh. Ah, ito, ayan, ah, bumibili. Ayan, ah, babalik rin natin, ah. Ayan, mga guys. Andito kay Kuya, ayan. Bumibili ginto, silver, relo, platinum, yan. Ah, ayan, sirang alas, papel de ahensya. Ito yung mga ano niya, mga items niya. Actually, bumibili siya, tapos bibenta rin, ganun. Kung type mo, ganyan. Ayan, mga salamin, Ray-Ban, no? Mga magagandang klase. No, kasama mga relo, yan. Ito, makakakita ka ng relo dito na vintage. Ayan. Ito, ganda to. Ah, tag yata yan to. O, hindi ko ano kung tag ba ito o kuwan. Kaya, oh, mga umaandar rin mga relo. Ayan, oh, mga kasuki. Nasa iyo naman yan kung gusto mo, yan. Ayan, ang mga klase ng mga relo. Oh, may G-Shock pa si Kuya. Original kung G-Shock niya. Meron ding Baby G. Ayan, mga digital type. Ayan. Ayan, dito lang si Kuya sa may ano to, sa may Recto, no? Sa may Recto to. Mga radyo, mga charger. Ayan, mga lumang pera. Ayan, binibili pala ni Kuya. Ayan, oh. Mga dito. Ayan. Mga salamin. Ayan, dito lang yan sa Avenida. Ayan, meron tayo nakita na ano, Rolex. Ayan, oh, Rolex. Ano, so mga, yung mga kasuki ko, no, mga subscriber na mga nagtatanong-tanong sa akin. Actually, hindi naman ito burautan, kumbaga latagan or ano. Nauna pa na mas nauso pa ito, noon pa ito talaga yung mga ganitong mga style, namimili tapos binebenta rin nila. Bago pa nauso yung mga burautan, mga latagan na yan. Ayan, dito lang yan kay Kuya. Ayan. Bibili ginto silver. Ayan. So, yun. Uh, thank you. Nagpaunlak si Kuya. Ayan. So, punta muna tayo doon mga kasuki sa kaibigan natin na pinagpagawaan natin. Thank you, Kuya. So, pinagpagawaan natin ng salamin.
Ayan. Para ma-shoutout ko ito. Ayan. Shoutout kay Bossing. Okay lang. Yun, oh. Ayan. Suki ko to sa pag nagpapagawa ako ng salamin, ng relo. Ayan, dito ko talaga dinadala. Dito to sa may Recto. Ayan, makikita nyo sa labas. No, yun na nga, namili tayo, no, sa France kasi marami tayong mga uh, pa-order na paggawa. Yan, ito yung mga ano natin, mga binilhan natin ng mga battery, makina. Ayan. So, doon sa pwesto, mamaya bubulat natin natin ito, isa-isahin ko kung ano yung mga pinagagawa ko. <laughs> Ano pinagagawa ko dito sa uh, Manila, Quiapo. Ayan, kabitan na ng salamin. Yung pinagawa nating salamin, ano yun eh, kwadrado. Kaya dito talaga ang anuhan yan. May pwede lang tayo magsabi, magkabit ng salamin yung mga ready-made na mga bilog. Dito, pagka yung mga ganyan mga style na kwadrado, oblong, ayan, o may design na salamin, dito yan kay Bossing. No, ayan. Makikita nyo naman kung paano gagawin yan. Hinahasa. Uh, hindi pwedeng imano-mano. Ano, kinakating pa niya, oh. Ayan. Ang salamin yan, medyo, anong tawag dyan, pre? Paumbok, curve, curve.
Or perfect.
Oh, curve. Ayan. Ayan mga kasuki, ganyan paggawa ng salamin. Ayan, tapos, nasukat na bago hahasain yan dyan sa makina. Ang hirap magmano-mano niyan. Talagang pag nagmano-mano ka niyan, eh, kuwan, abutin ka ng siyam-siyam. <laughs> Ayan, oh. Tingnan natin paano niya ginagawa. Yeah. Ganyan lang yan mga kasuki. Pagka sa, sa mga magre-relo, iba yung gumagawa ng relo lang, gumagawa ng salamin, iba rin yung nagre-redial ng uh, mukha ng relo. Ayan. Yeah.
Pwede kami nagbababi, bracelet.
Oo, iba rin yung nagbabaping. Minsan ay tampo ko na sa inyo yung nagbabaping si ano doon, si Edgar ba yun? O, doon sa may Pasilyo. Yan, yung nagpabaping ako ng relo ng classmate ko, si Brad Onat.
Ayan. Ito naman, skills niya yan. Maghapon yan, ganyan ang ginagawa niya. Kabit lang ng salamin. O, di ba? Tao ay ang tao, kanya-kanyang talento. So, yun. At uh, kinakabit niya na at sinusukat. So, tutusin, kung titingnan mo, parang madali lang, ano? Pero pagka hindi mo kabisado, mahirapan ka. Kanya-kanya nga lang naman talagang kuha niyan, talento eh. Napag-aaralan naman yan. Pero yung sa, yung sa akin, tama na yung maggawa na lang ako ng relo. Yan. So, yun mga guys, mga kasuki. So, yan mga guys, mga kasuki, ano, dito pa rin ako Avenida, ayan. Tapos sa Recto, ah, nakapamili na tayo, nakapagpaano na ng salamin. Balik na tayo, ah, back to base na tayo. Dito rin ako namimili mga kasuki, yan, dito kay, ano, kay Inchik. Ayan, namimili din ako dyan. Nainta, naitampok ko na rin yun sa inyo mga kasuki. Ayan. Balik na tayo, babalik na. Back to base na tayo. Ayan, oh, dito sa ano, oh, dami mga sale-sale dito. Mga plato. Ayan, mga baso. Ayan. Ayan, si Kuya. Ayan, yung reluhan ni Kuya. Ayan. Dinaanan na lang natin kasi minsan may pagkasuplado yon. Ayan, meron din dito. Ayan, so ito yun, Republic. Ayan. Balik na tayo mga kasuki, pabalik na. Ayan, balik na tayo sa base. Ayan, yun. Yun mga kasuki, papunta yun ng Santa Cruz, yun doon.